Ganyan kalaki ang sakop niya. Ayan, dahil mga cranes. Dedicated bike lane. Malapad na sidewalk. Ayan. Parang ano pa lang to, temporary na designated na bus stop. Hindi pa tapos. Ayan. Pero doon meron na. Ayan. Mga upuan. Hindi pa tapos. Property na to ng GSIS Quezon City. Ayan. Ang alam ko meron gagawin ano dito, parang PITX. Ayan. Kakaroon ng ano dito, mega terminal. Ayan. Ayan, nandun na ang Commonwealth Avenue. Welcome back po ulit sa aming channel. Ayan, mag-update tayo ngayon ng mga projects dito sa Quezon City. Ayan, nasa ano tayo? Katipunan Avenue. Ayan. Papunta to ng Boni Serrano Avenue. Ayan. Yun, nandito ang ginagawang Metro Manila Subway, Camp Aguinaldo Station. Ayun, pagkalagpas lang ng gasolinahan. Ayan. Pero banda doon pa. Ayun, dami mga cranes. Ayan, hindi pa natin alam kung gigibahin itong mga to. Ayan, medyo malayo na yun yung ginagawang ano, subway. Ayan. Ayan. Wala namang mga notice kung gigibain. Ito sa meron. Ayan, mga ano to, mga commercial saka residential. Pinaka intersection nito ang Boni Serrano Avenue.
Liliko tayo dito sa kaliwa. Meron pang ano, ang townhomes pa doon, no? May townhouse pa pala dito. La Maison Townhomes. Banda dun pa ang ginagawang stasyon. Hindi pa pala nagiba yung pader dun. Ayan. Pininturahan pa. Ayan. Colonel Boni Serrano Avenue. Boni. Grabe rin ang volume ng traffic dito sa Boni Serrano. Napakarami rin. Ayan na. Ayan. Camp Aguinaldo Station. May nakalagay, oh, Gate 7. Ayan. Nabawasan na dun mga kabayan. Pader. Doon hindi pa. Ayan. Camp Aguinaldo Station. Gate 7 ang nakalagay dito. Doon sa Katipunan, Gate 8. Ayan. Dami mga cranes. Ang alam ko nandito yung TBM at meron ng nahuhukay na 100 meters. Ayan. Napakatagal pa matatapos nito. Dahil sa right of way issue. Meron pang isang gate dun. May nakalaki ang sakop niya. Ayan, dahil mga cranes. Gandun. Ayan. Ayan, isa pang gate. Matatagalan pa to mga kabayan. Ano pa yan? Lagpas pa ng 2030. Meron na palang Center Island dito sa Boni. Ayan. Meron mga solar lights. Ayan, sa Center Island. Pero walang mga puno. Ay, yung sidewalk pa dito. Ayan. Sira-sira pa.
Sana naman malagyan ng mga puno dito. Kahit sa Center Island lang muna. Yan. Napakainit palagi ng panahon. Yun. Yung mga ano dyan, no? Street dwellers. Ah, hanggang doon na sa ano, sa EDSA, merong Center Island. Baka sakali, pwede pa nilang malagyan ng mga puno. Ayan, EDSA na yan, oh. Ayan ang Quezon Avenue. Ayan. Isa pang istasyon ng Metro Manila Subway. Ayan. Quezon Avenue Station. Ganito na ngayon. Pinapatag na dito. Ayan, nasakop ng Quezon Avenue Station. Hindi pa rin nag-uumpisa ang rehabilitation ng EDSA. Ayan. At ayan na, ang North Triangle Common Station o Grand Central Station ng MRT 7. Natutuklap na yung ano doon, yung cladding o pintura. Ito pa, ang some project. Ayan. Sa Quezon City. World class na pedestrian walkway ng SM. Nandun ang Common Station at yan, ang MRT 7. May progress na dito. Ayun.
Ayan, nasa ano pa rin tayo, North Avenue. At yung MRT7 na line, yan, naging underground na. Sa tapat ng Sugar Center. Ayan, papunta yan ng Quezon Memorial Circle Station. May inaayos pa doon. Ayan na ang Quezon Memorial Circle. At ayun na ang stasyon ng Quezon Memorial Circle. Hindi pa rin pala natapos dito yung redevelopment ng sidewalk. Ayun pa. Na ano dito, no, natigil. Ayun, meron na mga basura yung planting strip. Hindi pa pala natapos to. Walang gumagawa ngayon ah. Ito oh. Meron siyang dedicated na ano, no, bike lane, jogging lane. Ayan. Napakaganda ng proyektong to pag natapos na. Ayan. Lalagay pa ng mga poste.
Ito na yung Quezon City Promenade.
Parang natigil ang ano dito, ang gawa. Ayan. Pero ano doon, merong ramp papunta ng Quezon Memorial Circle. Parang di pa siya gawa. Di pa tapos. Ayan. Ayan, yung hagdan nito nasa labas. Ayan. Ito naman, nasa labas yung hagdan. Ayan. Dahil may ano dun eh, may bayad sa Ninoy Aquino Parks and Wildlife. Sa Quezon Memorial Circle, libre. Walang entrance. Ayan. Hindi pa pala siya nagagamit. Grabe rin ang traffic dito sa Quezon City. Walang tigil ng mga sasakyan. Ayan. Nagtuloy-tuloy yung bike lane hanggang sa Quezon Avenue. Ayan. Pero hanggang dun pa lang.
Yung ano dito, yung volume ng sasakyan, halos wala ng mga pagitan. Sana maano, no, mapalakas yung ano natin, mass transportation. Puro ano na to, yung mga private vehicles. Lord, ang hirap tumawid dito. Grabe, bago ako nakatawid. Inabot ako ng ilang minuto. At tinanggal niya yung ano dito, yung Center Island. Yung may ginagawa pa. Nire-redevelop pa tong lugar na to. Ayan. Dito pala dapat merong ano talaga eh, tren. Ayan. Galing tayo ng Quezon Avenue, Elliptical Road, Quezon Memorial Circle. Ayan, meron din ano dito, dedicated na bike lane. Kailangan mo pa rin magbagal dahil meron mga nagdadaan din. Pero yun talaga pinaka-sidewalk. Hindi pa siya tapos. Ito, ginagawa pa dito. DOH Hospitals, Kidney and ano to, Transplant Institute. Yan ah. May construction pala dito. Ito, yung bagong ano na to, redevelop na. Puntahan natin to. Ayan, ang ganda na. Ayan, merong ramp, may mga bricks, braille. Dito, kaunti lang ang mga nagdadaan sasakyan. Dito pala sa may Quezon Avenue marami. Ayan, merong landscape. Ayan, ang ganda ng pagkaka-redevelop nito. Ayan, oh, meron pa mga bollards. Bollard lights. May ramp. Ang ganda na dito.
Ayan, nandyan ang Quezon City Hall. Mas okay-okay pang tumawid dito sa East Avenue. Yun, hindi pa rin tapos yung ano dito, rehab ng sidewalk. Quezon City Hall. May harang. Pa, meron pang backhoe, excavator. Ayan. Ito, meron magandang underpass dito. Ganda na rin, oh. Ayan. Ganda ng bubong. Mga elevators. Ayan. Mga ano pa, oh, mural ng mga hayop. Tamaraw. Ay, ano to, pilandok. Ayan. Gandang underpass nito. Naglalagay din ng mga bench. Ayun dito may gumagawa. Tapos meron pa mga ginagawang moderno at malalaking mga waiting area dito. Designated bus stops. Tuloy-tuloy ang ano dito. Dedicated bike lane. Malapad na sidewalk. Ayan. Parang ano pa lang to, temporary na designated na bus stop. Hindi pa tapos. Ayan. Pero doon meron na. Meron ng designated na bus stop. Ganda oh. Pwede ka magbisikleta dito oh. Hindi mo kasabay yung mga malalaking bus. National Housing Authority pala to. Doon meron na natapos mga kabayan. Tingnan natin.
Ayan. Ang ganda ng redevelopment nitong area na to. Hindi pa siya nagagamit. Tingnan natin. Ito na. Ayan. Mga upuan. Hindi pa tapos. Ayan, may gagawin ding ano dito. Katulad ng sa PITX na terminal. Hindi pa pala tapos. Ayan. Ang ganda rin ng ano nito, ng design nito. Hindi pinutol yung mga puno. Ayan. Ang laking ano nito, no? Waiting shed. Waiting area. Bus stop. Jeepney stop. Ayan, merong rail, merong ramp. Ayan. Magandang ano na to, no? Mga designated bus stop. Sa may likuran yan, pwede maglagay ng mga ads, billboards. Ayan, makikita pa ang ano dito, ang Quezon City government. Nilagyan pa ng harang tong puno. Ayan. Ang pwedeng ano dito ah, gawing basurahan ng mga pasaway. Sana maano rin to, no, mataasan tong pedestrian crossing o magkaroon ng humps para bumagal yung mga sasakyan tulad sa BGC. Ayan.